Mamaya sa pag kumukulo talaga eh.
Isa na namang hidden gem ang ating pinuntahan. Tago pero dinarayo at tinatangkilik ng mga taga rito. Dahil nga sa kanilang masarap na authentic batchoy from Iloilo. Kaya naman hindi mo na kailangan lumayo o dumayo pa ng Iloilo para makatikim lang ng authentic batchoy. Dahil dito lang sa Phase two Pinagsama Taguig ay matitikman mo na. At huwag kayong mag-alala dahil yung nagluluto na ito eh talagang lihitimong taga Iloilo talaga.
So yun mga kuys, nandito tayo sa may Phase two Pinagsama sa Block thirty-seven Lot nineteen. Ayan, at dinayo nga natin yung Iloilo Batchoy. Ayan, yung authentic batchoy dito. Mga kuys, hindi nyo na kailangan dumayo ng Iloilo. Dito meron na. So tara, tignan natin kung ano tong Iloilo Batchoy na to. Hi sir.
Yes sir. Good, uh, good morning.
Ah, sir, ah, nakita ko kasi yung ano, Iloilo Batchoy ninyo.
Alberto sir.
Ah, magkano po yung per order?
Ah, seventy po ang special sir. Ah, sixty yung regular lang po.
Ah, sige sir, ah, pa-order po ako ng isa.
Okay sir.
Ah, sir, ano yung mga sahog po niyan?
Ang mga atay ng baboy at saka laman ng baboy, chicharon at saka itlog.
Yun. Sir, authentic po talaga siya, no?
Yes sir, yes sir.
Sige sir, pengi po ng isang order.
Kamusta naman yung ano? Kamusta naman yung lasa ng authentic Iloilo batchoy nila, sir?
Ah, masarap naman yung ano ni Boss Ricoy. Boss Ricoy tawag namin diyan eh. Tuwing every week kumakain kami dito dalawang beses o tatlong beses sa isang linggo.
Sakto pag may amats din, no, sir?
Oo. Oo, pag lalo pag ano ka, galing inuman, punta ka na lang dito. Pag bukas na agad siya, minsan alas siyete.
Okay na, sir.
Ready na, oo, pwede na.
Yun. Sir, ba may gusto kayong shoutout dyan?
Ay, shoutout sa mga ano, mga tropa ko sa Phase two.
Yun. Ano pangalan niyo, sir?
Yun. Ako si Melton pala.
Yun. Shoutout kay Sir Melton. So, mag-ingat po kayo, sir.
Mm. Oh, salamat, salamat.
Thank you, sir.
So yun mga kuys, pine-prepare yung order natin.
Ito, sige.
So, hindi nyo na kailangan dumayo ng ano, Iloilo para matikman yung authentic batchoy.
Yung serving niyan, tay.
Sa seventy pesos yan na talaga, ganyan na talaga kadami.
Yes sir, yes sir.
Yun. Walang vlogger-vlogger dito mga kuys. Ganyan talaga yung serving nila.
Yes sir. Ganyan talaga.
Talagang napakarami. Tapos sir, meron din kayo dito mga ibang tinda rin, no? Mga ulam, tapos may embutido.
Yes sir, may mga imbut may embutido, sipo egg, saka yung kanina mga gulay, naubos na.
Sipo egg, yun, no? Ah, okay. So may mga lutong ulam din po pala kayo.
Opo sir, opo sir.
So yun mga kuys, maliban dito sa batchoy na authentic nila, eh may mga lutong ulam din sila.
Yes sir.
Yan.
Tapos uh, lagyan natin ng egg.
Egg.
Mamili lang kayo dito ng itlog kung gusto niyo nilaga or ito.
Ah, okay. So pwede nilaga mga kuys.
Oh, pwede nilaga po, pwede din yung
Kung kaya yung ano, ah, parang tawag dyan, fresh egg.
fresh egg. Oh, ngayon, ilagay natin ito sir.
Sige po. Yan mga kuys, fresh egg. Tapos only sabaw din to mga kuys.
Yan. Opo sir.
Only refill ng sabaw, kaya solid.
Yes sir. Tapos depende sa customer sir kung gusto nila mag eh, mag-chili.
Mag-chili. Sige sir, lagyan natin ng chili.
Ikaw mag-chili.
Opo. Siguro mga dalawa.
Si tinatang, tinatanong din natin niya kung gusto niya ng sili. Okay.
Yun.
Pagkatapos nun sir, ito.
Yung sabaw na. Yun. So yung sabaw na yan pala sir, nakaseparate, no?
Lagyan na natin ang mainit na sabaw. Naku, yes sir.
Tapos ano na.
Kulong-kulo talaga yun sir.
Ayun, no? Grabe mga kuys.
Maluluto yun ang itlog sir.
So ayan mga kuys, ito yung order natin for only seventy pesos. Special batchoy yan, authentic mga kuys.
Opo, sir. Yes, sir. Yes.
So ayan.
Sir, uh, invite niyo po yung mga ano, makakapanood po nito.
Ah, ako po pala si Toto, ah, taga Iloilo. Ah, kadto na kamo diri sa Taguig kay ari na di ang mga kuan, mga batsoyan naton na kuan, Ilonggo, Iloilo Batsoy. Eh, tanan mga Ilonggo diha kasa diri sa Taguig, kadto na diri para matis matistingan ninyo kung kaano ka namit gid. <laughs>
Yan mga kuys, ito na yung order natin, yung kanilang authentic batchoy from Iloilo mga kuys. So tikman natin to. Di ka nga ni sir dito, di ka nalalayo. Dito lang meron na, matitikman mo na yung kanilang authentic batchoy. Ayan no. Napakadami ng serving yan mga kuys. For only seventy pesos yung kanilang special at sixty pesos naman yung kanilang regular. At open sila dito ng eight A M to eight P M. Pero mas maganda kung aagahan nyo kasi three or five P M pa lang daw, ubos na. Swertihan na lang kung aabutin sila ng seven P M or eight P M. So ayun, tikman na natin ito mga kuys. Yun oh. So meron siya mga sahog na ano, uh, pork, tapos uh, atay yan. Tapos yung fresh egg, ayan, naluto na lang siya ng kusa. So haluin muna natin. Tikman natin sabaw. Hmm, sarap. Authentic nga talaga. Ah, grabe. Saktong-sakto to pag may amats ka. Ah, so tikman natin may chicharon mga kuys. Medyo maanghang ha. Sarap. Try naman natin may noodles. Ayan mga kuys oh. Eh. Panalong panalo sa seventy pesos. Tapos yung natin may egg. So pwede rin siya dito may kanin mga kuys. Meron din sila dito mga lutong ulam. Hmm. Panalo ha. Ang maganda dito mga kuys no. Alam niyo ba, meron dito mga dumadayo. So maglalaro sila ng basketball, pinagpupustahan nila to. Kung sino yung matalo, sila yung magbabayad ng batchoy. Halos lagi binabalik-balikan to dito mga kuys. Kaya kung ako sa inyo, dayo nyo na. Sa mga naghanap ng authentic na batchoy, so dito lang, di na kayo lalayo. Sa Taguig lang to. Uh, sa Block thirty-seven Lot nineteen, dito lang sa may Phase two, Pinagsama Taguig. So hanapin nyo lang yung Iloilo Batchoy. Yan. So paano, hanggang dito na lang, pupudrip na ako. Bye-bye.